Hello mga sis! So for today's video ay magwawaldas tayo ng pera. Siyempre kasama ko si Sweetie Pops. Oy, isnabero naman si Sweetie Pops ko. Pag lumingon ka, akin ka. Ayun, nadali rin. Maganda ang panahon ngayon kaya naisipan namin mag-shopping. Pupunta kami sa isang designer outlet para naman mabawasan ang kaba ng yaman ko. Eto nga si Sweetie Pops ko, lapot na lapot na, wala pa sa pupuntahan. Bahala ka, basta ako, fresh na fresh ang beauty ko mga sis. Dito sa U K mga sis, hindi pwedeng puro trabaho lang tayo ng trabaho. Kailangan din na may time tayo para i-treat ang sarili natin sa gala or sa shopping. Of course kasi deserve natin to. At andito na nga kami ni Sweetie Pops sa York Designer Outlet. Mas mura ang bilihin dito, minsan up to seventy percent off compared sa ibang mga shopping malls. Meron dito mga sis na Doc Martens, Levi's, Nike. At syempre, meron ding Lacoste. Yan, o, further reduction sila up to seventy percent off. Sige nga, tingnan natin kung magkano ang mga presyo dito sa Lacoste. So, ito nga t-shirt ay thirty-seven pounds na nasa mahigit two five din. Yan, magkakaibang presyo niya. May twenty-eight, nasa almost dalawang libo. Madami din silang iba-ibang kulay na cups. Ito nasa twenty-two pounds or nasa mahigit na one five. Itong namang t-shirt nasa thirty-six pounds or nasa two five din na mahigit. Ito naman sapatos na to nasa three thousand three hundred. Uh, itong bag ay nasa two thousand seven hundred mahigit. Ayan, madami silang paninda. Ito namang slides ay magkano ba? Nasa one four. Ayan, ganun ang mga presyo dito. Ito din, nasa seven thousand mahigit itong bag na to. So, ganyan ang mga styles. Medyo konti lang naman din. Kasi maliit naman tong outlet na to. Ayan, nasa two seven. At ito naman ay nasa four eight thirty pesos. Ito naman bag na maliit ay nasa five eight eighty pesos. Ayan na nga mga sis, nakapag-shopping na tayo. One paper bag down. Siyempre, punta din tayo sa Ralph Lauren para i-check naman ang pa-, mga presyo dito. Ayan.
Itong t-shirt naman na to nasa three three sixty pesos. At ang pekpek shorts nasa three thousand one hundred fifty. Mga ganun na presyo. Para mas mahal pa sa ano? Sa Lacoste. Compared sa Lacoste, mas mahal pa siya. Ito mga bag nasa eleven thousand two hundred. Of course, meron ding bilihan dito ng Kate Spade. Tara, puntahan natin kung magkano. Itong bag na to nasa nine thousand seven hundred thirty pesos. Ganun ang presyo. Kaya napalayas na lang ako bigla. Umalis na lang ako pagkakamahal pala. Of course, hindi din mawawala ang Coach. Magkano kaya mga presyo dito? Yung mga bag na yan nasa fifteen thousand three hundred thirty. Ayan, pamay na lang po. Itong mga bag na to, eighteen thousand eight hundred thirty. Yan, screenshot lang po kayo. Ito, eighteen thousand mahigit. Screenshot, one, two, three, three, four, five. At ito naman, nasa twenty-two thousand three hundred thirty. Kanya na mga design nilang mga bags. Kau pagkakamahal din ah. Nasa twenty-two thousand eh. Ito eighteen thousand. Magkano ga dyan ngayon sa Pinas eh? Hindi ko alam kung magkano ngayon. Ito nasa seventeen thousand four hundred thirty. Ganyan ang mga binibili. Ito nasa thirteen thousand. Mas mura-mura to. Itong binili ko. Ayan. Pero yung ibang kulay, ayun yung brown na yon. Para pang shala. Tara na sa iba namang store at baka tayo mapabili na naman dyan. Dito naman tayo sa Michael Kors. Tingnan natin kung magkano ang presyo nila. Ito nasa twelve thousand five hundred thirty. Bonggahan na. Ito nasa one seventy-nine. Ayan. Of course, nasa eleven thousand din itong mga bag. Nasa kulang-kulang na sampung libo. Ayan. Mag-mine up po kayo. Screenshot lang po. five, four, three, two, one, one, two, three, four, five. Click, click, click. Meron din sila mga sling bags nasa nine thousand mahigit. Ayan, add to cart na po kayo para mabawasan ang kaban ng yaman. Ayan, magwaldas tayo ng pera kasi deserve natin yon. Ayan, dinadahilan naman natin na lagi nang deserve natin yon para makaget away tayo sa pagwawaldas ng pera.
At punta naman tayo sa Guess. Yan ang mga items nila. Siyempre mga sis, kapag nasa abroad tayo, kailangan natin bumili ng mga designer items. Kailangan natin yan para may maipagmayabang tayo sa ating mga kamag-anak na tayo ay nasa abroad. Charot. Ito mga bag, nasa five thousand din yan, mahigit. Yan, itong bag na to, four thousand. Mas mura siya compared sa mga Michael Kors at mga Coach. Meron din silang Champion. Eh, hindi na namin napuntahan. Meron ding Fossil. Ayan, madami silang mga stores dito. Ang problema nga lang ay yung pera na napanggastos natin. Kaya hanggang tingin ka na lang. Of course, may mga tsinelas din dito from Havaianas. Tara mga sis, silipin naman natin ang Skechers. Ayan, itong presyo na to nasa two six sixty at ito naman ay nasa three five. Ganyan ang mga presyo dito. At ito na nga ang ating napamaraka. Diyos ko po, Rude, eh, gasgas ang ating credit card, kaya naman na. Ay naku sis, kailangan na tayong umuwi kasi pag nagtagal pa tayo dito, baka wala na tayong pambili ng grocery at wala na tayong maipakain sa ating mga junakis. Ito nga mga sis, at dumaan muna kami sa K F C at gutom na gutom na sa kaka-shopping. Andito na nga kami sa bahay at itong si Sweetie Pops. Ayan, happy-happy at maraming napag-shopping. Ayan, happy now, iyak later sa pagbabayad ng credit card. So mga sis, hope you enjoy my video and don't forget to like, share, subscribe to my channel. Parang awa nyo na po. Ito po muli si Juvy Carino and I thank you.